Um, hi guys.
Ang mga amo na
Um, ang bagungon anay kita mga idol, are. Nan. Amo na siyang bagungon dre.
Mga tigulog ang dako lang.
Nan. Damo ang bagungon dre. Here kami in Carles, ara. Ara mga po do.
Pero kung lagba-lagba doon nga may
Ginapulot lang ya bagungon dre mga idol kag.
Ah, pait
Dire sa aton ginabakal ta pero dire ginapulot lang dire. Ginapanghaboy lang na di ka iban.
Ati itong mga nagkuhan isda ko rin, no?
Pero para sa aton ginasud-an ta ni kag mahal ni sa aton. Ang bagungon.
Bakluno pa na din.
Baklon pero are oh. Huh?
Ginakuha lang.
Ginapulot lang oh. An. Are oh. O damo ba? Damo mga idol oh. Damo mga bagungon dire. Damo mga idol, damo. Hindi ka na magproblema sa sudaan mo dire. Kay damo oh. Are oh, bo. Damo mga idol oh. Hmm. Hmm? Laktan mo ni tambo na nami ni mga idol. Hmm? Dira sa aton ginabakal ta ni pero dire gina ano lang ni mga idol oh. Ginapulot lang oh. First time nga naka panguha ta bagungon mga idol no kag hmm tuwan niyo lang oh. Are oh. Nan. Yes sir. Are oh. Nan. Yes sir. <laughs> Isang kasulod na ni mga idol oh. Nan. Then then.
Eh, kinakuha ni Kido, oh. Nan, <laughs> ay sus.
Hmm? Kakapatay lang ba? Hmm? Ginakuha lang kay Ido oh. Ano siya? Nan. Hmm, are bagungon no? Nan. Damo. Ari isda ka kapatay lang mga idol isda oh. No, hi mga idol kanami diri sa view diri sa Carles mga idol no. Kay tama gid sa kapanhay. Actually lapit man lang ang dagat diri. Dira man lang ang dagat oh. Kanami nami kag still nagapanguha ta gyapon bagungon. Yan. Ari aton bagungon mga idol oh. Nan. For the go. Amo ni kon manguha kamo bagungon diri lang nagali makitaan sa gilid sang punong. So guys, um, papuli na kami guys. Kag amo na dala naton tunga sa sako nga uh, bagungon.
Ani lives.
Ginapas-an ni pa. <laughs> Ara.
Biar puro mo.
Udah udah mo tilapia. Udah udah mo tilapia.